Maligoy-ligoy ba kay gamog biyan namin magkasunduan? Saan ko ang kuwan? Diretsuan magkasunduan.
Hanggang sa siyan iya isilin, dudua kay kadapit.
Ano? Ay, ikaw magpuang.
Mga ipaligoy-ligoy.
Balik-balik.
Kataw.
Bakat kaya nagsabot-sabot na.
Balik doon lang kasi matanangin.
Tao panglimain ka dya. Sunsunan niya bara sa sangkatan. Atin nagpatugma atin. Tamat magsayan din, magpatugma at magkuha kita rin.
<laughs> Kaya makapansin.
Magsabot-sabot lang ta.
Oh, oh, oh.
Awat ko, inain. Di ko pagbira niya.
<laughs>
Magtingin ka naman para ma-viral ka.
Ade, madarasan.
Ito ang matanda namin, nagatilad.
Ano, nagpakita lang yun ng video niya o hindi pa nakatanggal ng isang ano.
<laughs> Grabe siya.
Wala mo na ito ba marumbakatin?
Bakit parang malambot itong ano mo? Saan na yung pantilad natin?
Da,
Wala na.
Ha?
Wala na.
Sa, wala na.
Ayun na, wala na.
Lumangkat.
ilang taon na ba yan? Nakakatilad ka pa ba? Wala na, di ba?
<laughs>
Talong, dati talong.
Talong.
Talong na, hindi na nakakatilad.
Kitine, ito ba mo? Hi! Yan ang may-ari ng nyog.
Magrukuha ko na.
Tinitilad namin. Senyor, sir, senyor. Isalin mo.
Yan guys.
Ay, hindi.
Tilad tayo, tilad.
Yan ang senyor namin. Yan ang pinakapanglima dito.
<laughs> Wala pang anim. <laughs> So ayan.
Alok magtilad na palog kay no boss. Na?
Galing tayo ng barangay.
Magkata kayo boss. Mga boss.
After po ng session.
Wow.
So dito naman, session naman tayo dito.
Ano man ka? Pagtulinan ko na pa sa tinagbuhay ko mo din maginoo na.
Dito tayo sa tapahan.
Maginoo.
So magtilad muna tayo, magtilad.
Kasi ano, kagawa dakit.
Aray, naku.
Ano sapatos eh, inyan lang.
Sakay muna tayo ng kabayo.
Okay nga ito sinuro, aming ganyan kami. Ano, magagma kay Toga.
Malambot na ba ilang mga putiin? Ano na ba? Ano?
Oh, pinupukpok lang.
Kasi malambot mo kaya yan.
Ito, mga luto na.
Diyan sa ano, sa sako mo ilagay.
Ate yung yan ko yan.
Ah, may sako pala.
Ang tikat mo ha. Sorry, sorry ha. Din maglamsik. Dapat ko sinadya.
Ito, luto na ito eh. Yan, marami ng bao.
Yan, bawat tumpok, iba-iba po yung may-ari. So doon, at doon sa taas, siyempre sama-sama kami lahat doon. Sa paghagis na lang. Ngayon ito, mayroong mga barrier. Yan, kung saan napunta yung barrier, yung bao mo, yun ang magiging sayo. So yun doon po sa kabila, yun din. Iba rin po yung may-ari doon. So ayan po. Yan, tapos na ang aming pagtilad. So sila po yung nauna at ito, marami na po yung bao. So kakagaling ko lang po sa barangay. So kami po ay mayroong sesyon sa barangay at pag uwi natin, so dito tumulong muna tayo dito magtilad po. So ang ano kasi dito mga kasi farming, yung pagtilad natin, yung bao po ay sa atin. So yung laman doon sa taas, yung mga luto na, ito yung mga nakasako. At ngayon, ito na naman ay iipunin natin, hahakutin natin at uulingin naman natin. So yun yung magiging konsumo natin sa pagsasaing natin, pagluluto, yung uling. So itong bao, ito po yung gagawin nating uling. Kaya sa sunod, kung paano naman mag-uling dito po sa bao, yung atin pong ipapakita po. So ayan, hanggang dito na lang po muna at kita-kits na lang tayo ulit po ano, mga kasi farming, mga kabarangay, sa sunod po na video at sa pag-uuling na lang. So ang aking bibi ito, yan, pagod na pagod ang aking bibi. So ayan, kita-kits na lang po ulit. God bless, God bless.